Buenos dias, damas y caballeros. May lakad lang si V A D, that's why we recorded this uh, video earlier. earlier. Short video lang ito but very, very controversial and very, very important. Dahil uh, this, uh, we will discuss this morning itong uh, pahayag uh, ni uh, Senator Ping Lacson, Chairman of the Blue Ribbon Committee, ukol sa di umano'y uh, involvement ng majority of the members of the uh, uh, nineteenth Congress, the Congress that uh, or the senators that occupied uh, uh, that took office from twenty twenty-two to twenty twenty-five, kung saan sinasabi niya na uh, uh, karamihan dito ay uh, tumanggap ng uh, ng uh, uh, flood uh, control uh, fund insertions from the one hundred forty-two point seven billion fund insertion ni uh, ni ginawa ni Senator Chiz Escudero along with uh, along with House Speaker Martin Romualdez and uh, and um, uh, Appropriations Committee Chair, ha, si Zaldy Co, ha, sa mga sa mga uh, pahayag niya uh, sa many interviews uh, last Saturday, uh, sabi niya na umabot nga ang uh, almost one hundred forty-three billion ang insertions, ha? At uh, uh, sabi niya almost uh, all senators in the nineteenth Congress, kaya mamaya isa-isahin natin sila, had insertions in the twenty twenty-five national budget. So ito yung uh, insertions na ginawa ni Chiz Escudero when he has assumed office, I believe in twenty, twenty twenty-four, early twenty twenty-four. Ha? Sabi ni Ping sa radio interview, ah, nakakita ako ng dokumento kung magkano yung insertion. Pagkalaki-laki yung sa uh, National Expenditure Program man ito o hanggang sa BICAM, talagang malulula ka, sabi ni Ping in a radio interview. Sabi niya na pinakita daw niya itong dokumento kay uh, Senate President Tito Sotto the third at uh, itong si at it, dagdag pa niya, and I quote, nakita namin doon listahan ng mga senador na pagkalaki-laki ng kanilang na-insert. Malaki, unprecedented, sabihin ko nang sa nineteenth Congress lahat. Wow, ha? Uh, Sabi niya, yung mga item daw, daw were vetoed or marked for later release. Uh, so hindi na ito hindi na ito na-release. Hindi na ito na-release dahil nga na-flag down na ng uh, ng uh, Department of Budget and Management ma Management at uh, nakakahalaga daw ito ng dang-daang milyon. Bilyon, bilyon. So sabi niya, uh, kailangan na uh, kahit hindi na nagasta yung iba dito, uh, kailangan na uh, suriin pa rin ito at siyempre i-identify kung sino ba ito mga senator. Ha? Inakusahan rin niya yung ang Department of Budget and Management under D B M Secretary Amenah Pangandaman ng negligence for releasing flood control funds sourced from the unprogrammed appropriations. Sabi niya, maski papaano mayroon negligence ang D B M kasi yung unprogrammed appropriations, papaano ito nahugot at napunta sa infrastructure project. So ito na yung nakita na dinidiscuss natin noon, yung kinuha nila. Kinuha nila Romualdez, Chiz Escudero at uh, Zaldy Co uh, with the uh, with the help of the uh, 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 senators involved and also congressman na hinu- kinuha nila yung ibang pondo, ninety billion sa PhilHealth, ha? Uh, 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 fifty-one billion pa government assistance sana sa PhilHealth, ten billion sa DepEd, kung, kung uh, sa CHED, kung sa, kumbaga yung mga basic services, ah, pinahirapan nila yung ordinaryong tao na makuha ng basic services at sinak, isa na, isinaksak nila sa infrastructure dahil diyan mayroon silang uh, pa, malaking tongpats o kaya sa mga ghost projects halos uh, one hundred percent ng pera na kukuha nila. Lalo na yung mga blank list nila na pinupondohan the same project every year. Every year, naka, yung ibang lugar wala namang ginagawang project pero every year pin, may pondo yun. So yun na nga, yun ang uh, almost uh, mga seventy to eighty percent ang tongpats nila doon. Ha, compared sa may ginagawang project kahit substandard, mga forty to fifty percent lang ang ang patong nila doon. Ha? At uh, uh, earlier, so itong itong sinasabi ni Ping, ha, uh, uh, is only giving credence sa leak report ng Department of Budget and Management na what, nakakuha si Ping ng one hundred forty-two point seven billion na fund insertions at uh, sinabi nga natin, uh, as uh, exposed by bilyonaryo dot com, ang na-leak pa lang so far ay yung twelve billion napunta kay Joel Villanueva, uh, three billion napunta kay Bato de la Rosa at nine billion napunta kay Chiz Escudero. Ang tao, tanong, saan napunta? Saan napunta yung, uh, yung one hundred eighteen billion? Yun talaga gusto natin makita ng lista. So far, sa one hundred eighteen billion na, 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 na nagkaroon ng project at nagkaroon, nabanggit na sa, na-link na sila sa, sa scam, na, uh, flood control scrap, scam, ay si, ay si, well, si Jinggoy Estrada at Nan-, Nancy Binay and Bong Revilla. So dapat malaman natin magkano ba talaga nakuha nila sa one hundred forty-two point seven billion. At, ha, at kung sinasabi ni Ping, ha, karamihan sa nineteenth Congress, and pwede sa natin sabihin, uh, ang binigyan lang ni Chiz, baka yun lang sumuporta sa kanya. fifteen senators bumoto kay Chiz Escudero. So maari, ha, doon lang sa doon lang sa fifteen na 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 spread o pinaghati-hatian yung one hundred eighteen billion or a total one hundred forty-two point seven billion. So kung sinasabi <laughs> ni tama talaga yung itong pahayag ni Ping na almost majority, ha, nakatanggap sa nineteenth Congress. So tama yung sinasabi niya noon, ma-wipe out, mawala ng session ang, uh, ang twentieth Congress kung kasuhan, uh, ikulong at uh, matanggal sa pwesto itong mga senator na ito. So subukan nga natin, subukan nga natin uh, suriin kung sino-sino ba itong mga senator na ito sa nineteenth Congress na pwede tumanggap uh, ng, uh, ng, uh, ng uh, uh, part ng one hundred forty-two point seven billion. So nandyan si Sonny Angara, 'di ba? Meron ng meron ng sinabi ni uh, Undersecretary Bernardo na may lumalakat rin na na budget uh, uh, projects yung yung Undersecretary ng DepEd. Ano kaya, bata kaya ito ni Sonny Angara? Of course, andyan na si Nancy Binay, ha, na na-leak na rin. Si Pia Cayetano, meron supporter rin ito ni Chiz Escudero. Ha? Tumanggap rin kaya ito si Bato de la Rosa. Of course, si Bato de la Rosa, dikit-dikit yan kay Bong Go. So kung si Bong Go, Bong Go three billion, magkano kaya kay Bato de la Rosa? And then yun, nabanggit na si Bong Go. And then si Lito Lapid na tahi-tahimik. So may natanggap kaya si Lito Lapid?
And then, isa pa si Imee Marcos. Ha? I'm just reading the list ng mga uh, both senators of the nineteenth Congress. Ha? So si Imee Marcos, magkano kaya kay Imee Marcos kung meron? Koko Pimentel, I'm very sure wala dito, wala dito. Ha? Si Grace Poe, ano, as chairman of the uh, of the Finance Committee, pero later on initsapwera ni nila uh, Chiz Escudero di umano na uh, Zaldy Co at saka Speaker Romualdez, yung sila na lang tatlo ang ang niluto o pinagtrabahuan uh, yung final version ng BICAM report sa small committee. Yun. So, so meron kaya si Grace? Ha? Kung, na, kung kay, or wala, baka kaya baka nag-back out siya sa mga small group meetings nila eh, Escudero at uh, uh, Romuald, Romualdez. So dapat we should know that. Of course, si Bong Revilla nabanggit na. Si Francis Tolentino, meron kaya? Bata rito ni Chiz. Si Cynthia Villar, meron kaya? Kahit trilyonaryo na, richest uh, pamilya niya, richest family in the Philippines. Robin Padilla, ah, ah magkano kaya sa iyo, Robin? Kung meron, ha? Ah, Loren Legarda, ba, uh, pwede meron, pwede wala. Kasi ngayon nasa opposition siya. Pero uh, sumuporta rin siya kay Chiz noon. Raffy Tulfo, ha? Baka isumbor na natin kay kay uh, kay Tulfo kung meron nga, ha? Uh, Sherwin Gatchalian, dito parang sa tingin ko parang wala kasi uh, iba ito, iba ito. Marami ako narinig na na naging kliyente ko rin ito. At uh, kahit mga uh, lumalapit sa kanya na napakaganda para mga model ng mga chika babes na mga kontraktor nag-offer ng lista ng projects, hindi kumukuha. Nung, nung advisor ko pa siya, hindi P R, yung hawak pa ng company ko si Sherwin Gatchalian. Kung hindi siya nagbago, sa tingin ko hindi siya natanggap. Yun, kasama si Francis Escudero, andyan na. Si Mark Villar kaya, as former D P W H chief, na maraming alam sa, sa pasikot-sikot sa D P W H, tumanggap kaya? Yon, si Alan Peter Cayetano. Galit na galit si Alan Peter Cayetano sa, sa mga nag-iimbestiga. Ha? Nagalit na galit sa ginagawa ng uh, Blue Ribbon Committee or mga findings. Galit na galit sa mga sa mga Uh, gumagawa ng mga expose ng mga officials ng uh, D P W H. So, defensive kaya? May, meron rin kaya siya natanggap? Si Juan Miguel Zubiri, I'm sure wala. Kasi uh, galit na galit ito kay Ping, naging opposition ito. No, ah, galit na galit ito kay Chiz. Uh, napunta siya sa opposition nung nakudeta siya ni Chiz. So, pwede wala. Of course, Joel Villanueva, uh, meron na, sure na. J V Ejercito, ang alam ko parang maingat ito, maingat ito. So, at uh, medyo sa aksyon niya ngayon, suportado pa siya sa mga investigasyon. So, the good one, baka wala naman the good one. Of course, very sure wala. Si Risa Hontiveros, wala, nasa opposition. At si Jinggoy Estrada ay uh, yun, nabanggit na nga. So, tingnan natin, <laughs> tingnan natin ha. Pero we, we want, sino, ngayon kasi under suspect na lahat sila. Lahat sila twenty-four members ng nineteenth Congress yung last three years, especially uh, twenty-two twenty-five during uh, yung later twenty-two, lalo na yung twenty twenty-five budget na niluto ni Chiz, ni uh, Romualdez at ni Zaldy Co. So, we, dapat this week malalaman na natin, dapat itong sinasabi ni Ping Lacson na lista niya, dapat ilabas na niya. Ha? Ping, ilabas mo na yan. The public deserves to know. It doesn't matter kung may katiwalian o wala. It doesn't matter kung may witness o wala. The fact na meron ka lista, ilabas mo na. Ilabas mo na, please. You owe that to the public. So yun lang po muna ang uh, ang uh, ang uh, pre-recorded vlog natin on this issue, and we, and uh, kung hindi na po ako busy, I will uh, do more follow-ups on this issue. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.